Ang paghahardin o paghahalaman ay isang gawain, ang sining ng pagpapalago ng halaman na kadalasang ginagawa sa labas o loob ng bahay, sa puwang na tinatawag na hardin. Bago tayo magpatuloy, at kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag kalilimutang pindutin ang subscribe button at ang notification bell para laging updated sa mga bago pa nating video na i-upload. Kung malapit ang hardin sa bahay ng mga tao, harding pantahanan ang tawag dito. Bagaman, madalas na makikita ang mga hardin sa lupa na nasa loob, palibot o katabi ng isang bahay. Maaari din matagpuan ito sa ibang lugar katulad sa bubong, biranda, sa mga lalagyang kahoy ng mga halaman, atrium o patio. Maaari din na makita ang pagtatanim ng halaman sa ibang lugar na hindi pantahanan katulad ng mga liwasan o parke, publiko at kalahating publiko na hardin, harding botanikal o harding zoological, aliwan at mga liwasang mga paksa, parkeng may tema o mga theme park. Kasama ang mga pasilyo ng transportasyon, mga panghalina ng turismo at bahay tuluyan. Sa mga ibang katayuan, pinapanatili ng mga hardinero ang mga hardin.